Okay guys, uh, good morning. Uh, mabilis ang vlog lang to. Ang gagawin natin ngayon, magpapalit tayo ng bearing dito sa axle. Ang problema kasi nito, may naririnig akong parang tunog helicopter. So chinek ko na lahat, pati torque drive. Nagpalit na ako ng bearing, ganun pa rin. So bago tayo dito sa gearbox, kasi maraming bearing yan dyan eh. Dito muna tayo sa labas. So papalitan ko tong bearing nitong axle na to, six two zero three ang number nito. Pag ganun pa rin, proceed naman tayo dito. Itong crankcase cover na to. So may bearing din yan dito. Special yung bearing na yun. Sa kasa lang kayo makakabili niyan kung gusto niyo ng matino na bearing. Yun na may susunod natin pag ganun pa rin ang ingay. So pag napalitan naman natin to, papakita ko rin sa inyo yun. Uh, pag umingay pa rin, dito na tayo sa gearbox. So isa-isahin natin to, troubleshoot natin yung ingay. Hindi tayo pwede yung biglaan bibili ng maraming bearing kasi sayang naman yung ano natin, pyesa, kung hindi naman sira at papalitan natin. So tanggalin nyo muna yung tambutso. So makikita nyo wala na yung tambutso. Para hindi na humaba yung video, hindi ko na pinakita. Kasi ito tinanggal ko na rin. twenty-four yung dito sa axle, fourteen dito, fourteen millimeter yung ano, tools dyan. So kung makikita nyo, ganyan na siya. Ayan. Then matitira to, yung bushing, huwag nyo na tanggalin yan. Axle lang naman papalitan natin eh. So dito tayo sa loob. So yan na yan guys. So pwede nyo tanggalin tong bushing nito. Ayan. Then yung likod, ito, tanggalin nyo tong oil seal. So sinikwat ko na yan. Yan ang makikita nyo, may circlip dyan, tapos yung bearing. So tanggalin nyo lang tong circlip. Ganyan na natin para kita. Tanggal tong circlip. Then titirahin na natin palabas yung bearing. Ayan guys ha. Kailangan may pang tanggal kayo ito. Meron kayong ganitong tools para hindi kayo mahirapan. Ayan. So ito, lumabas na yung bearing. Titirahin natin sa likod yan. Pababaliktar natin ganun. Dito natin siya titirahin para hindi masira. So yun guys, tanggalin nyo rin yung isang ano, oil seal. Yung dito naman sa may labas, ayan yung matornilyo ano. So kayo magkakamali, dalawang oil seal yan, baliktaran. So paghiwalayin nyo na lang. Ngayon, pwede na natin itong palabasin yung bearing. Uh, matanggal na yung bearing ito. Papakita ko lang sa'yo kung paano ang pagpalo niyan. So kung makikita nyo, ito yung sa labas. Dito kayo pupukpok. Ayan. Ganyan lang, tas pukpukin nyo. Lalabas yan.
Ngayon, isa pang palatandaan guys, ito. Ito yung loob eh, ng axle natin. Ito, kung makikita nyo to, yung bahay nitong, ito, ito yan oh. Itong bahay nitong circlip. So, ibig sabihin, dyan nyo siya palalabasin. So, sa kabila kayo papalo. Ito. Yan. Ito yung sa labas ng axle natin. So, ito na yung bearing yan. Ngayon, lalagyan naman natin siya ng bearing. Hindi ko na pinakita yung pagpalo kasi pahaba lang yung video natin para mixi. Ang number na ang number ng bearing natin guys ay six two zero three. Ayan. Kung makikita nyo lang sa ano. Yun, six two zero three yan guys. six two zero three. Ayan o. six two zero three ang bearing niya. Ayan. Koyo ay yung nabili ko. Ngayon, bago niya salpak to, maglalagay muna tayo ng high temp na grasa. Ire-repack muna natin. So, babaklasin lang natin tong ano niya, cover. So, dandan lang kayo sa pag ano nito ha, kasi makatamaan niyo yung mismong bearing. Ayan. Lalagyan natin ng grasa, tapos ibabalik din natin. Re-repakan natin siya. Para tumagal tong bearing. Yan kasi nasisira yan pag hindi nire-repakan ng grasa. Ito high temp na yung nilagay ko. Kasi ito yung available ko na bearing. So ayan. Nalagyan ko na yung kabilang nguso niya, kabilang muka. Kabila naman ilalagyan natin ito. Mabaklasin natin yan. Punasan lang natin yung bearing. Yan, dahan-dahan lang kayo sa pagsikwat guys, kasi itong dust seal tanggalin nyo lang. Ingat lang kasi baka pati yung mismong bearing maano yung sikwat. Yan. Kahit cutter blade kung wala kayong ganitong kutsilyo na matalas. Pag nababaha, pwede nyong anuhan yan. Lagyan, repakan ng bearing. Ay, ng ano, sorry, bearing. Grasa. So, kanya-kanyang diskarte yan yung iba. Sinasalpak muna bago lagyan. So, ako hindi. Tinanggal ko muna yung mga cover niya. Ito, yung dust seal. Bago siya niripakan. Ayan. Tapos, kabit mo lang uli yung ano, dust seal niya. Ayan. Tapos, punasan. Goods na yan. Sasalpak na natin yan. Lagyan natin ng grasa. Kunting grasa yung axle. Para isumot yung pagbalik ng bearing. Ayan guys.
Okay, babalik na natin guys yung bearing. Gamitan na natin. Ginamit ko itong deep socket ko na nineteen. Ingat lang sa pagpalo. Kailangan pati yung gilid ah. Yung sa bearing puller ko guys, ito lang ginamit ko kasi saktong-sakto lang. Ayan, oh, pasok na siya. Saktong-sakto naman siya. So ayan guys, lumabas na yung lagayan ng circlip. Konting palo na lang tayo. Pag di na siya lumubog, mis-, eh, ibig sabihin goods na to. Papantayin ko lang yung palo. So ayan, di na siya lumubog guys. So ito na, ito na yung final niya. Kakabit ko na yung circlip.
Okay, okay, okay.
So kabit na natin to guys, yung circlip niya. Ito yung pinakalock niya. Pag ano, lalapat agad yan. Ayan o, once na ikabit niya, pipitik yan.
Mama, yung pipirma niyan, hindi ikaw.
Ayan, okay na guys, naikabit na natin. Sunod dito, oil seal na. Tapos isalpak na natin. Okay, salpak natin yung oil seal. Ayan. So kinakamay na lang to, oil seal lang naman to eh. Tapos yung dito sa may labas na oil seal niya. Kung may pa-, pera kayo pambiling bago, mas maganda. Bago na lang. Kung may budget lang din lang naman kayo. So ayan na guys, napalitan na yung kanyang bearing. Dito sa axle. Salpak natin siya.
So ayan guys, kabit natin yung tornilyo. So yan, sundan nyo na lang kung paano nyo ginawa nung una. Ganun din naman yan. Kabit nyo yung mga tornilyo niya. fourteen millimeter to ah. Guys, naikabit na natin lahat. Pati yung bearing ngayon. Ayan. Titestingin na lang natin to. Patatakbuhin natin. So ayan na guys, pinatakbo na lang ang anak ko. Okay naman, goods na goods. So ayan yung bearing niya. Ulitin ko ah, six two zero three ang ginamit na bearing dyan. Ah, koyo lang nabili ko. Dito kasi sa original na bearing, walang number kung uh, anong nakalagay. So ang nilagay dyan is six two zero three na bearing. So yun lang guys, salamat. Sana may natutunan naman kayo sa vlog natin for today. Please subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell. Likes and share this video. Thank you guys.